Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 461 hanggang 465. Kabanata 461. Si Wu Qi ay ganap na nawala sa kanyang isip. Sa oras na ito, ang mga psikolohikal na pahiwatig na ibinigay sa kanya ni Charlie ay napakalakas na nagtutulak sa kanya para lang punan ang tiyan sa isip niya. Bumagsak ang tatlong kaklase at desperado na pumunta sa harapan para hilahin siya. Nakahiga siya sa lupa parang asong baliw, kumakain at nagmumura. Kakatakbo lang ng head teacher kasama ang ilang doktor. Nakikita ang eksenang ito, ang mga doktor na sanay na makakita ng sakit sa pag-iisip ay natatakot din. Nakakita na sila ng lahat ng uri ng sakit sa pag-iisip, ngunit ito talaga ang unang pagkakataon na nakakita sila ng tao na kumakain ng shit. Ito ay masyadong malupit, tama. Bilang resulta, isang grupo ng mga doktor ang nagmadaling pasulong at kinaladkad ang tao pabalik mula sa sheet, pagkatapos ay itinali ang tao sa isang espesyal na kama na may nakapirming sinturon, at itinulak ang tao sa mental hospital. Sa sandaling ito, kumakalat sa buong Oris Hill University of Finance and Economics ang video ni Wu Qi. Ang hindi mabilang na mga tao ay nasusuka sa lugar pagkatapos mapanood ito, ngunit lahat ay nanonood pa rin ito na may matinding pagduduwal. Pinapanood ang video na ito ng pagkawasak ni Wu Qi. Maraming tao ang pumalakpak at tuwang-tuwa nang makita nila ang pagtatapos ni Wu Qi. Alam kasi nila sa school na super pervert si Wu Qi. Gusto niyang kontrolin ang mga babae sa psikolohikal na paraan, at pagkatapos ay pinipilit silang saktan ang sarili at magpakamatay upang masiyahan ang baluktot niyang psikolohiya. Maraming tao na may sense of justice ang ayaw o kinasusuklaman pa nga siya, pero walang silang magagawa para pukawin siya. Hindi kailanman binayaran ni Wu Qi ang anumang halaga para sa kanyang mga aksyon. Gayunpaman, si Wu Qi, na gustong magbigay sa ibang tao ng mga psikolohikal na pahiwatig, ay naging isang nakakagulat na mental retarded. Ito ay hindi lamang kabalintunaan, kundi isang puot din. Sila ay masaya talaga. Tuldok. Ang pribadong eroplano ng pamilya Wu ay lumapag sa Oris Hill Airport.
Mula sa Suzhou hanggang Ores Hill ay napakalapit, ang high-speed na tren ay tumatagal lamang ng 1.5 oras, kaya walang mga flight sa pagitan ng dalawang lungsod, at ito lamang ay tumagal ng kalahating oras para lumipad dito ang pribadong eroplano ng pamilya Wu. Pagkatapos noon, kinuha ni Regnar Wu ang kapatid ni Wu Chi na si Roger Wu at ilang nangungunang doktor at mabilis na bumaba ng eroplano. Sa gilid ng eroplano, ilang Rolls-Royce ang matagal nang naghihintay, at hinati ang grupo sa tatlong sasakyan at dumiretso sa Sanity Lab Hospital. Hindi naman kalayuan ang mental hospital na ito sa airport, kaya agad na sumugod ang grupo sa ospital ng mabilis. Nang makarating sila roon, mahigpit na nakatali si Wu Chi sa kama, nahihirapan sa lahat ng kanyang lakas. May nilagay na tuwalya sa kanyang bibig. Ito ay dahil hindi niya makuha ang palayo at sinubukang kagatin ang kanyang dila at magpakamatay. Tuldok, mabilis na tinakpan ng doktor ang kanyang bibig. Sa oras na ito, si Wu Chi ay tila nagdurusa sa rabies, at ang buong tao ay ganap na baliw. Nang makita ni Regnar na naging ganito ang kanyang anak, nadurog ang kanyang puso at nagmamadaling humakbang pasulong at sinabing, "Wu Chi, nandito na si Dad." Hindi man lang makilala ni Wu Chi ang kanyang ama sa oras na ito, gusto lang niyang punuin ang kanyang tiyan. Kaya't malakas niyang hinila ang kanyang mga paa at braso, ang kanyang mga palsa at bukong-bukong ay nakatali ng sinturon. Kaya mabilis niyang nakuha ang lahat ng peklat at kahit mahinang pagdurugo. Nagmamadaling sinabi ni Regnar sa psychiatric expert na dinala niya, "Tingnan mo kung ano ang nangyayari sa kanya." Tumango ang doktor at sinabing, "Bibigyan ko muna ng sedative ang pangalawang young master." Pagkatapos magsalita, agad niyang inilabas ang syringe at sedative sa box ng gamot na dala niya, at binigyan si Wu Chi ng isang shot ng walang pag-aalinlangan. Gayunpaman, pagkatapos bumaba ng karayom, si Wu Chi ay hindi nakaramdam ng kahit konting kalma sa katawan. Siya ay hirap na hirap pa rin, bumubulong at may sinasabi, ngunit hindi niya marinig ng malinaw dahil sa tuwalya. Nang makitang walang epekto ang tranquilizer, nagmamadaling nagtanong si Regnar, ano ang nangyayari? Medyo malaki ang eksperto, at sinabing, "Mr. Regnar, pabayaan ang isang tao, kahit na ito ay isang baka, wala siyang reaksyon." Kabanata 462. Regnar blurted out, "You don't need to say, alam ko rin na wala siyang reaksyon sa gamot."
Gusto kong tanungin ka, ano ang pwedeng gawin ngayon? Nag-isip sandali ang eksperto at sinabing, gusto kong dagdagan ng kaunti ang dosis. Sa alinmang kaso, hayaan mo munang kumalma si Young Master. Tumango si Regnar at sinabing, ano pa ang hinihintay mo? Sinabi ng mga eksperto, Mr. Regnar, ang sobrang paggamit ng sedatives ay maaaring makapinsala sa katawan, kaya... Regnar blurted out, siya ay nakakasira na sa kanyang sariling katawan, at ang pinakamahalagang bagay ay ang pagpapatahimik sa kanya ng mabilis. Okay, nagmamadaling tumango ang eksperto at agad na naghanda para dagdagan ang dosis. Pagkatapos ng isa pang shot, hindi pa rin gaanong nagbago si Wu Qi. Talagang kakaiba, sabi ng eksperto. Ang ganitong uri ng tranquilizer ay may napakalakas na epekto. Pagkatapos ng dalawang iniksyon, titigil din ang manic elephant, ngunit ganoon pa rin, ang young master ay iritable. Na medyo hindi makatwiran. Sa oras na ito, ang eksperto sa puso ay nagsabi, hindi, ang katawan ni Mr. Wu Qi ay nanginginig, na parang ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Pagkatapos nito, agad siyang naglabas ng isang portable ECG monitor at binuksan ito para sa isang pagsubok. Sa pagkakataong ito, ang tibok ng puso ni Wu Qi ay kasing taas ng 180 beats kada minuto. Ito ang heartbeat index pagkatapos ng marahas na anaerobic exercise. Kung ang Young Master ay pinapanatili ang tibok ng puso na ito, maaaring hindi na ito makayanan ng puso ng mas matagal. Nagmamadaling nagtanong si Regnar, ano ang mangyayari kung hindi ito bumaba? Sinabi ng mga cardiologist, maaaring humantong ito sa pagpalya ng puso, palpitations, o myocardial infarction, at ito ay magiging banta sa buhay. Tanong ni Regnar, ano ang dapat nating gawin? Sinabi ng cardiologist, ang pinakamabuting paraan ay ang pakalmayin ng Young Master, sa lalong madaling panahon. Kung hindi, ang puso ay mahihirapang dalhin ang bigat na ito ng napakatagal. Ang psychiatrist sa gilid ay nagsabi, ngunit ang pangalawang Young Master ay hindi maaaring huminahon ngayon. Matapos inumin ang dalawang gamot na pampakalma, hindi pa rin siya gumagaling. Sa oras na ito, si Wu Qi ay nahihirapan pa rin, kaya't lumalakas ang tibok ng kanyang puso, pabilis ng pabilis. Ang cardiologist ay nababalisa, at sumigaw, hindi pwede. Tumataas pa rin ang tibok ng puso. Kung nagpapatuloy ito, malapit na itong maging banta sa buhay. Nagmamadaling tinanong ni Regnar ang ilang mga kaklase ni Wu Qi, na natakot na sa tabi niya. Ano ang nangyayari sa kanya ngayong gabi? May paraan ba para pakalmahin siya? Napatingin sa kanya ang tatlo, at nakatingin din sila sa isa't isa.
Ang isa sa kanila ay humugat ng lakas ng loob at sinabing, "Tito, pagkabalik ni Wu Chi sa kwarto ngayong gabi, nagsimula na siyang kumain ng shit. Kapag gusto niyang kumain ng shit, walang makakapigil sa kanya. Tuldok. Kapag tapos na siya kumakain, babalik na ang kanyang katinoan." Ang pangalawa at pangatlong pagkakataon ay ganoon din ang nangyari. Napakalamig ng mukha ni Regnar, at nagtanong siya, sa madaling salita, kalmado lang siya pagkatapos makakain ng bagay na yon, tama ba? Yes. Nagmamadaling tumango ang lahat. Hindi napigilan ni Roger sa gilid ang pagsasabing, "Dad, may sadyang humihila ng paghihiganti kay Wu Chi." Pagkatapos ng lahat, sinaktan nga ni Wu Chi ang ilang mga batang babae mula sa mahihirap na pamilya sa nakaraang 2 taon sa kolehiyo. Mukhang dalawa ang namatay. Blankong sabi ni Regnar, ikaw na mismo ang nagsabi. Mga babaeng galing sa mahirap na pamilya. Ang buhay ng batang babae o ang miyembro ng pamilya ng namatay na batang babae ay hindi maaaring gumawa ng anumang mga alon. Hinala ko ay merong kakaiba dito. Sa oras na ito, sinabi ng cardiologist, Mr. Regnar, ang bilis ng tibok ng puso ng pangalawang Young Master lumampas na sa 220. Kung magpapatuloy ito, tinatayang hindi na magtatagal ang puso ng Young Master. Kinagat ni Regnar ang kanyang mga ngipin, nagsabi ng tatlong salita pagkaraan ng ilang sandal. Hayaan siyang kumain. Ang kapatid ni Wu Chi na si Roger ay sumigaw. Dad, hindi ko maaaring hayaan ang aking kapatid na pumunta sa banyo upang kumain ng ganang bagay. Ito ay masyadong kasuklam-suklam. Malamig na sinabi ni Regnar. Ngayon ay wala ng ibang paraan. Ang pinakamahalagang bagay ay ang iligtas kanyang buhay. Hayaan mo muna siyang kumain ng shit. Hintayin mong tumahimik siya bago humanap ng paraan. Kabanata 463. Ang gabing ito ay nakatakdang maging masigla at hindi pangkaraniwan. Sa kabilang panig, pinabagsak ni Wu Chi ang pananaw ng lahat. Sa kabilang banda, si Fredman ay sumunod kay Robert Way, at nagmamadaling bumalik sa bahay ni Way na wala ang 300 taong gulang na lilang ginseng. Si Fredman ay nakaramdam ng panghihinayang at pasasalamat, dahil hindi niya napanalunan ang 300 taong gulang na pinakamahusay na lilang ginseng sa auction. Sa kasamaang palad, ang 100 taong lilang ginseng ay natural na mas mabuti kaysa 300 taong gulang na pinakamahusay na lilang ginseng. Sa kabutihang palad, ito ay sapat na. Mas nakatipid higit sa 90 milyon. Dinala siya ni Robert Way ng 300 taong gulang na purple ginseng upang bilhin ang mga ito. At gumastos sila ng 3 milyon sa kabuuan, habang gumastos si Charlie ng 100 milyon sa 300 taong gulang na lilang ginseng.
Kung ikukumpara, mas komportable siya sa isang iglap. Sa oras na ito, umaasa lamang siya na ang pinahusay na formula ng pamilya Wei ay magpapagaling sa kanyang sakit na matigas ang ulo. Dahil inilagay ng gamot na ito ang pag-asa ng pamilya Wei sa hinaharap, ang lahat ng mga bata ng pamilya Wei ay naroroon. Maging ang pinuno ng pamilya Wei, si Yang Zhengwei, ay pumunta sa malaking sala para bantayan ang eksena, dala ang kanyang mahinang katawan. Si Yang Zhengwei ay nasa edad na 60 sa taong ito. Nakasuot ng tunic suit na puro puting buhok at cleats sa kanyang mukha. Umindayog siya habang naglalakad, at hindi man lang niya maituwid ang kanyang baywang. Sa unang tingin, noong bata pa siya, ang mga babae ay masyadong naglalaro, na humahantong sa pagkawala ng dugo. Inatasan ito ni Propesor Ke, ang punong parmasyutiko ng pamilya Wei, sa ilang katulong. Sa sala ng pamilya Wei, microreactors, refining machine at ang mga centrifuges, ay inilagay bilang paghahanda para sa mga bagong formula. Bagaman hindi kinuha ang 300 taong gulang na purple ginseng, sinabi ni Propesor Ke na subukan ito. Dahil kung ang gamot na ito ay talagang kailangang gumamit ng 300 taong gulang na purple ginseng, ito ay magiging mahirap para sa mass-produce nito. Pagkatapos ng lahat, ang panggamot na materyales na ito ay masyadong mahal at napakabihirang mahanap. Kaya naman, kung mapapatunayan na ang 100 taong gulang na purple ginseng ay maaaring gamitin. Kung gayon ang kapasidad ng produksyon ay maaaring lubos na mapahusay, at ang gastos ay maaaring lubos na mabawasan. Ang pamilya Wei ay labis na nasasabik pataas at pababa. Dahil kung ang gamot na ito ay may hahanda ng maayos, at may inaasahang epekto na panglunas. Ito ay lampas sa pagkakaroon ng Western medicine Viagra. At ang pamilyang Wei ay maaaring maging isang world-class na pharmaceutical company na may ganitong gamot. Ang Viagra ay isang kemikal na sangkap na tinatawag na sildenafil. May napakagandang epekto sa paggamot ng huminang mga funksyon ng lalaki. Tuldok. Ang dati nitong patent ay nasa kamay ng mga kilalang tao na American Pharmaceutical Company Rowi. Sa gamot na ito, tumaas ng 10-10 bilyon ang halaga ng Rowi sa pamilihan. Sa madaling salita, ang gamot na ito ay naibenta sa buong mundo, na kumita ng daan-daan na bilyong dolyar. At kung ang formula ng pamilya Wei ay talagang tapos na, hindi lamang nito mapapabuti ang mga kakayahan ng lalaki. Maaari rin itong umayos at mapabuti ang katawan ng mga lalaki. Ang epekto ay magiging mas mahusay kaysa Viagra. Sa panahong yon, kapag nabili na ito sa mundo, hindi lang ito kikita ng malaki. Hindi alam ni Fredman kung magkano ang kikitain ng gamot na ito sa hinaharap.
Iniisip ngayon na kung ang gamot na ito ay makapagpapagaling sa kanya, kailangan niyang makahanap ng ilang magagandang babae, at lumaban ng 3 araw at 3 gabi na walang tigil. Sa panahong ito, talagang gusto na niyang mamatay. Tumingin siya kay Professor Ke na kinakabahan. Si Professor Ke ay unang nagtimbang ng mahalagang panggamot na materyales, at pagkatapos ay nilagay ang mga ito sa centrifuge sa pagkakasunod-sunod. Si Professor Ke ay medyo makapangyarihang dalubhasa sa pinagsamang tradisyonal at Western medicine. Ang tradisyonal na gamot ay gumagamit ng paraan ng pagpapakulo. Ang epekto ng mga sangkap ay nasasayang, at ang kadalisayan ay hindi sapat. Sa makatuwid, sa paghahanda ng Western medicine reactors, centrifuges at iba pang mga kagamitan ng tradisyonal na gamot ay maaari ginawa gamit ang mga mabisang sangkap. Ang mga panggamot na materyales ay mahusay na napanatili at dinalisay. Nang makita ang kinakabahang ekspresyon ni Fredman sa gilid, ngumiti si Yang Zhengwei at sinabing, "Fredman, ito ay isang pinahusay na bagong henerasyong formula, batay sa itaas na mga lihim na sangkap ng aming pamilya Wei. Ang mga kalkulasyon at espekulasyon ni Propesor Ke, at ganap na inalis ang mga ito. Ang lahat ng nakakalason at epekto ay tunay na mahiwagang gamot sa makatwirang presyo." Nang marinig ito ni Fredman, hindi niya maiwasang magmukhang excited, at sinabing, "Sana ay hindi ako mabaigo sa bisa ng gamot na ito." Nagmamadaling tinapik ni Yang Zhengwei ang kanyang dibdib at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Fredman, ito ay tiyak na mapapagaling ang iyong matigas na karamdaman. Bago napabuti ang formula, ako ay naglakad sa buong mundo, at umasa sa mahiwagang gamot na ito. Ang 10 babae ay hindi problema sa pamilyang imperial ng Hapon." Kabanata 464. Bahagyang naantig si Fredman sa eksenang inilarawan niya at nagsabi, "Nakakamangha talaga ito." Si Yang Zhengwei ay taimtim na nagsabi, "Fredman, ang mahiwagang gamot ng aming pamilya Wei ay 3 o 4 na beses na mas epektibo kaysa Viagra. Ang pinabuting formula ay higit pang mas epektibo, kahit hanggang 10 beses." Biglang nakaramdam ng tuwa si Fredman sa kanyang puso. Nagkaroon ng gayong mahimalang epekto. Tila ang kanyang sakit sa ugat ay maaaring ganap na gumaling sa lahat ng posibilidad. Sa oras na ito, nagtanong si Robert Way ng may pagtataka. "Dad, kung ang gamot na ito ay ginawa ng maramihan, hindi ba natin ito magagawang ibenta sa ibang bansa, at sugpuin ang lahat ng mga dayuhang kakumpetensya?"
Ikinaway ni Yang Zhengwei ang kanyang kamay at sinabing, "Siyempre, kapag nakamit ang mass production, ang mga lalaki sa buong mundo ay gagamit ng mahiwagang gamot ng ating pamilyang Wei. Walang ganoong bagay ang tinatawag na mga kakumpetensya. Magkakaroon lamang ng isang male magic drug sa merkado. Tuldok. Ito ang mahiwagang gamot ng ating pamilyang Wei." Pagkasabi noon, sinabing muli ni Yang Zhengwei kay Fredman. Hindi ko alam kung mayroong intensyon si Fredman na mamuhunan sa pabrika ng parmasyutiko ni Wei. Kung payag si Fredman, kailangan niyang mag-invest ng 2 o 3 bilyon, at maaaring magbalik ng 10 bilyong kita sa loob ng isang taon. Tuwang-tuwa rin si Fredman. Pinahahalagahan ng mga mangangalakal ang kita, at hindi niya maiwasan ang ngumiti. Kung talagang ganoon kalakas ang mahiwagang gamot ng pamilya Wei, tiyak nakikita ito. Kaya naman, ngumiti si Fredman at sinabing, kung totoo ang epekto ng gamot, ang bilyong puhunan ay maaari niyang ilabas ito sa kamay. Ngunit kailangan niyang makita muna ang epekto ng gamot. Naghihintay si Yang Zhengwei sa kanyang mga salita. Agad siyang tumawa at nagmadaling sinabi, "Fredman, ang unang gamot ay hahayaan kang maranasan muna ang epekto. Kung maganda ang pakiramdam mo, tsaka natin pag-usapan ang tungkol sa pamumuhunan." Gayunpaman, hindi alam ni Yang Zhengwei na hindi mapapagaling ang sakit ni Fredman sa ordinaryong gamot. Bukod dito, kahit na ang tinatawag na magic medicine ng pamilya Wei ay naging napabuti, hindi pa alam kung epektibo ba talaga o hindi, at walang toxic side effect. Ngunit sa oras na ito, iniisip ni Fredman na muling buhayin ang kanyang sigla, at hindi niya maiwasan na isipin ang mga kahihinatnan kung nabigo ang gamot. Sa oras na ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting tuyo, at hindi na siya makapaghintay na kunin ang magic medicine ng pamilyang Wei. Natapos na ni Propesor Ke ang paghahanda ng magic medicine. Sa ilalim ng pagkilos ng centrifuge, ang lahat ng mga sangkap na panggamot ay pinaghiwalay at sa wakas ay nalinis sa isang mangkok ng malalim na lilang sopas. Ginoong Yang Zhengwei, ang bagong gamot ay nagawa na. Kinuha ni Professor Ke ang medicinal soup at inilagay sa harap ng lahat. Isang mahinang halimuyak na panggamot ang agad na lumitaw sa hangin, na nagparamdam sa mga tao na parang nilalagnat at natuyo ang kanilang bibig at dila. Lakas talaga ng gamot na ito. Tumingin si Yang Zhengwei kay Fredman at nakangiting sinabi, "Fredman, pakisuyong kunin itong gamot." Naiinip na si Fredman, tumingin siya sa sabaw ng nagniningas na mga mata, at napalunok. Sa mga araw na ito, napakahirap tiisin ang sakit ng pagiging bading. Hindi lamang ang pisikal na sakit, kundi pati na rin ang psikolohikal na pagkabigla.
Ay pinahirapan din si Fredman. Sa kabutihang palad, naawa ang Diyos sa kanyang sarili, at hinayaan ang kanyang sarili na abutin ang mahiwagang gamot ni Wei. Mukhang ngayon ay makakabawi na siya ng kapangyarihan. Kabanata 465. Hinawakan ni Fredman ang mangkok ng Deep Purple Medicinal Soup, at hindi na makapaghintay na inumin ito. Nakatingin sa kanya ang lahat, pati si Wendy ay nakatingin sa kanya. Sa katunayan, umaasa si Wendy na sundan pa si Fredman. Pagkatapos ng lahat, ang Fredman's Future Company ay mas malaking grupo, at mas handang gumastos ng pera si Fredman para sa kanya. At least, nakakuha siya ng 5 million pocket money kay Fredman. Kasunod ni Robert Way, wala siyang nakuhang anumang benepisyo. Kung nabawi ni Fredman ang kanyang pagkalalaki, baka babawiin siya nito mula kay Robert Way. Ang pamilya Way ay binibigyang pansin din si Fredman sa oras na ito. Masasabing si Fredman ang unang tunay na produkto ng pagsubok ng bagong gamot na ito. Gusto ng lahat na makita siyang nagtrabaho, kaya ipinadala ito ng pamilya Way. Matapos inumin ni Fredman ang medicinal soup, naramdaman niya ang malakas na init na dumaloy sa pagitan ng kanyang mga bato. At saka, lalong umiinit. Ang daloy ng init na ito ay patuloy na nag-iipon sa ibabang bahagi ng tiyan. At pagkatapos ay nagtatagpo patungo sa mga ugat. Naramdaman ni Fredman na parang may gana siyang iangat ang ulo, na ikinagulat niya at siya ay tuwang-tuwa. Hindi niya napigil ang sabihin, ang mahiwagang gamot, ito ang mahiwagang gamot. Nilalagnat at nag-iinit ang pakiramdam ko ngayon, at may magagandang senyales ng paggaling. Pagkarinig nito, nagmamadaling sinabi ni Robert Way, "Congratulations to Fredman," at muling nagpasigla ang kanyang kaluwalhatian, at sa kanyang kabayanihan. Tuwang-tuwa rin si Yang Zhengwei. Tuldok, tumayo siya at ngumiti hanggang sa langit. Diyos ko, pagpalain ang aking pamilya Wei mula sa pag-iwas sa dragon. Simula ngayon, gagawin na ng pamilya Wei ang maging nangungunang kumpanya ng pharmaceutical sa mundo, at tumayo sa tuktok ng mundo. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kaagad kay Propesor Ke, "Propesor, salamata sa iyong pagsusumikap. Kapag naibenta ang gamot na ito sa merkado, bibigyan kita ng isang vilya at bibigyan kita ng isa pang 50 milyong cash reward." Tuwang-tuwa si Propesor Ke at nagmamadaling yumuko, "Salamat, Mr. Wei." Nang makitang mukhang maayos na si Fredman, bumulong si Wendy sa gilid na kaakit-akit, "Fredman, narito ako para batiin ka.
Pagkatapos magsalita, hindi niya nakalimutang bigyan siya ng mapang-akit na tingin. Si Fredman ay hindi nakatiis sa kanyang boses, habang naisip niyang malapit na siyang gumaling. Kaya diretso niyang sinabi kay Robert Way, "Kuya Robert, alam kong nakasama mo na si Wendy ng 2 araw, ngunit ako ay nagpapagaling mula sa isang malubhang karamdaman at nangangailangan ng tulong mula kay Wendy. Susubukan ko ang gamot, kaya dadalhin ko si Wendy ngayong gabi." Nang marinig ito ni Robert Way, medyo nalungkot siya. Pagkatapos ng lahat, mayroon din siyang tiyak na pagmamahal kay Wendy, at ang mga lalaki ay may monopolyo sa mga bagay na gusto nila. Pero nang maisip niyang si Wendy ay ibinigay sa kanya ni Fredman. Ngayon ay kailangan niya ang isang babae para samahan siyang subukan ang epekto ng gamot. Walang mali kung ibabalik niya si Wendy sa kanya for the time being, kaya sumasang-ayon siya. Since si Fredman ay nagsalita, "Ngayon, kapatid ko, natural na wala akong sasabihin." Tumango si Fredman bilang kasiyahan at agad na sinabi kay Wendy. "Wendy, bumalik na tayo sa bahay ni Wilson." Nagmamadaling sinabi ni Wendy, "Okay Fredman, babalik na tayo ngayon. Huwag mong hintayin ang." May naalala si Fredman, at nagmamadaling tumalikod at tinanong si Yang Zhengwei. "Ngayon lang pala ako nilalagnat, gaano katagal bago tuluyang gumaling?"